Ironically, kapag ikaw yung gumagawa ng mabuti, ikaw yung bibiktimahin.
Ito ay malakas na sampal sa NTF-ELCAC, no, na siyang principal na mekanismo para palaganapin itong red tagging.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Good news para sa maraming progresibong grupo sa buong bansa ang desisyon ng Korte Suprema hinggil sa red tagging. Sa ruling ng Korte noong May 8, idineklara nito na ang red tagging, vilification o paninira, labeling at guilt by association ay banta sa karapatan ng tao sa buhay, kalayaan at seguridad. Kaugnay ng desisyon ang pagbibigay ng korte ng writ of amparo o proteksyon kay former Bayan Muna Representative Siegfried Deduro. Si Deduro ay kilalang aktibista sa Iloilo na humingi sa korte ng proteksyon laban sa Philippine Army dahil sa pag-label sa kanya bilang high-ranking official ng CPP at NPA.
This is a landmark decision, in fact. Ito ay nagbubukas ng puwang para maging accountable yung mga rabid red taggers, no? And make no mistake about this, talagang sa darating na mga araw ay haharap ng mga kaso itong mga red taggers na ito.
Matagal nang idinidiin ng mga progresibong grupo gaya ng Bayan Muna ang mga panganib ng red tagging.
Ito ay malakas na sampal sa NTF-ELCAC, no, na siyang principal na mekanismo para palaganapin itong red tagging. Dahil nga doon sa kanilang ginagawa in the past ay hindi simpleng nasira ang buhay ng mga biktima, kung hindi talagang maraming napaslang, no, maraming hanggang ngayon na hindi pa nakikita. Marami pa ang kumakaharap ng mga kaso ng anti-terror law. Pero prior nito, ni-red tag din sila, no? Matinding red tagging din ang nadaanan nila.
Kamakailan lang sunod-sunod ang pagsasampa ng kaso sa mga aktibista at humanitarian organizations dahil sa paglabag umano sa tinaguriang Twin Terror Laws, ang Financing Terrorism Act of 2012 at Anti-Terror Act of 2020. Ilan sa mga tampok na kaso ang terrorism financing case laban kay Jasmine Jerusalem ng Leyte Development Center, isang award-winning NGO na tumutulong sa mga naapektuhan ng sakuna. Kinasuhan din ng ilang staff at dating miyembro ng Paghidait sa Kauswagan Development Group Incorporated o PDG, isang development organization para sa mga magsasaka sa Negros. Iisa raw ang pareho sa karanasan nila.
Lahat sila ay humarap sa iba't ibang forma ng red tagging bago sinampahan ng kaso. Sa tala ng Karapatan, umabot na sa 98 na tao ang sinampahan ng paglabag sa Terrorism Financing Law at Anti-Terror Law. Na-dismiss na ang ilan sa mga kasong ito, pero sa kasalukuyan, 28 na aktibista ang nakakulong habang 22 naman ang kasong nasa piskal pa lang.
Ironically, kapag ikaw yung gumagawa ng mabuti, ikaw yung bibiktimahin, ikaw yung tatamaan ng ganitong mga klaseng batas na anti-mamamayan. Ano? Sa tingin ko, ito yung pagsisend ng mensahe ng gobyerno. Nagsisend talaga siya ng chilling effect doon sa mga tao, sa mga organisasyon, na kapag ka ikaw ay pumanig sa totoo, sa hustisya, ito yung mangyayari sa'yo.
Dagdag ng Karapatan, dumadami ang kinakasuhan ng financing terrorism cases dahil gusto raw ng administrasyon na makakuha ng pwesto sa United Nations Security Council.
Nag-aim yung Pilipinas, yung gobyerno natin na mawala sa gray list. So, kailangan merong increased prosecution para bumango ang Pilipinas sa UN Security Council at saka sa Financial Action Task Force na ito at mas masecure niya yung spot na yon. Yung Financial Action Task Force, isa siyang watchdog sa buong mundo, international to, para sa mga money laundering.
Winner kung tawagin ang Supreme Court decision. Pero, what's next? Para sa bayan muna, kailangang maipasa ang batas na nagpaparusa sa mga sangkot sa red tagging at masigurong ligtas ang mga nagiging biktima nito. Bukod dyan, dapat din daw ibasura ang mga batas gaya ng anti-terror law na ginagamit para sa higit pang panggigipit sa mga naretag na individual at grupo.
Dapat malinaw sa atin na ang naging desisyon ng Korte Suprema ay hindi naman garantisado na mahihinto ang red tagging. Kaya tuloy-tuloy dapat palakasin yung hanay. Kasi kabahagi ito, tagumpay na ito doon sa overall human rights movement. Kailangan marami pa tayong gawin. Pagpapanagot doon sa mga red taggers, pagpapanawagan na mai-dismiss yung mga pending cases ngayon, panawagan na ilitaw na ang mga nawawalang mga aktivista. Dapat ang Estado ay talagang managot siya sa malawakang pag-yurak, no, o pag-violate doon sa karapatan ng ating mamamayan.
Nangangambang mawalan ng kabuhayan ng mga taga-Navotas dahil sa tuloy-tuloy na demolisyon ng mga tahungan sa Manila Bay. Yan ang tinutukan namin sa aming special report.
Hindi namin susuko yung patahungan na yan dahil ayan na yung nagbigay ng buhay simula pa sa ninuno pa namin. Kaya napaka sakit yung mawala yan.
Ito ang tugon ni Romel, residente ng Navotas, sa tuloy-tuloy na demolisyon ng mga tahungan sa Manila Bay. Isang busero si Romel o sumisisid sa dagat para mag-ani ng tahong. Ang dagat na raw ang kinagisnang hanap buhay ng pamilya niya.
Napakalaking halaga itong dagat sa amin. Ito na kami nagkaroon ng pamilya. Dito ko binuhay yung apat kong anak.
Pebrero ngayong taon nang muling nakatanggap ng demolition notice ang mga magtatahong at mangingisda sa Navotas mula sa lokal na pamahalaan. Katwiran nito, iligal at marumi raw ang mga baklad at tahungan. Ito na ang ikatlong beses na nakatanggap sila ng parehas na abiso simula noong nakaraang taon. Bagamat hindi pa inaabot ng demolisyon ang tahungan nila Romel, hindi raw ito nangangahulugang hindi apektado ang kita nila.
Dahil nga sa nangyayari bunutan, natakot sila na mabunot yung taungan nila. Kaya maraming nag-uuna na makakuha ng taong at ibenta. Naagad namin yung taong namin na dapat hindi paanihin, napipilitan kami.
Paliwanag ni Romel, matumal na ang benta at bagsak presyo na kung may maibenta man ng mga tahong. Kung dati ay nasa 1,500 pesos ang isang banyera, ngayon ay 500 pesos na lang o mas mababa pa.
Halos pinamigay na namin yung taong namin.
Sa nakaraang mga taon, pinapalayas rin ang mga magtatahong at mangingisdang nakatira sa paligid ng Manila Bay gaya ng mga komunidad sa Cavite. Ayon sa Agham, isang grupo ng mga siyentista, maaaring may ibang pakay ang pamahalaan kung bakit sila sapilitang pinapaalis.
Alam naman natin na yung polusyon ng Manila Bay, kalakhan niyan ay galing sa mga industriya, sa mga basura. Actually, yung pagsabi nga nung LGU na yan, no, na madumi yung tahungan, tapos isinisisi dun sa mga communities dun, no? Parang pag-weaponize to nung rehabilitation against sa mga maralita ng mga communities around Manila Bay.
Nitong May 6, naghain ng administrative complaint ang mga grupo ng mga mangingisda at environmentalist sa Philippine Reclamation Authority at Department of Environment and Natural Resources para suriin ang epekto ng reclamation at dredging activities sa Manila Bay. Para sa mga grupo, ito ang malaking dahilan ng polusyon sa Manila Bay. Ganito rin ang pagtingin ng mga residente ng Navotas. Kaya para sa kanila, reklamasyon o pagtatambak para lumikha ng bagong lupain ang nasa likod ng pagdemolish ng mga tahungan.
Kasi ang inaano nila sa reclamation yan, mas malaki yung kikitain nila kaysa sa amin. Kaya gusto nila sakupin ng dagat.
Noong 2022, may ibinigay daw na papel ang San Miguel Corporation sa ilang magtatahong sa Navotas na nagsasabing naiintindihan nilang kailangan baklasin ang kanilang baklad o tahungan para bigyan daan ng 650 hectares na Navotas Coastal Bay Reclamation Project. Kapalit nito, bibigyan daw sila ng kompensasyon.
Inanunsyo mismo ng Navotas LGU 73.3 hectares na Navotas Coastal Development, dito dadaan ang expressway papuntang New Manila International Airport o ang kontrobersyal na Aerotropolis Project sa Bulacan, na proyekto rin ng San Miguel Corporation. Paliwanag ng agham, mahaba ang listahan ng posibleng maging epekto ng reklamasyon sa kalikasan at kabuhayan.
Karagdagang pollution yon actually kasi nagtatapon ka nga ng ano, di ba, ng foreign materials dun sa dagat. Mawawala yung ating mga coastal and marine ecosystems. Sinisira mo yung environment, mawawala ng kabuhayan yung mga nakadepende doon.
Sa kasalukuyan, ganito ang dinadaing ng mangingisda na si Rico J.
Eh, dati kasi, nung wala pa yung nagtatambak na yan, madaming ano dyan, madami kang maaari ang mga, eh ngayon tinatambakan na nila, wala na. Hindi ka na makapaghanap buhay sa dating hinahanap buhay namin.
Pero buo pa rin daw ang loob ng mga residente ng Navotas. Kaisa ang iba pang sektor sa pag-giit ng tunay na rehabilitasyon ng Manila Bay at kanilang karapatan sa kabuhayan.
Mahirap ang ikaw lang maglalakad. Ang mahalaga talaga sa laban na to, yung mag-iingay tayo, saka magkaisa. Paglaban natin yung karapatan natin.
Ito si Ella Oriendo, kasama si Kelly at Kyla Arellano, nag-uulat para sa ALAB.
Sa wakas, matapos ang 3 dekadang pakikipaglaban ng mga magsasaka sa Hacienda Tinang, formal nang naibigay sa kanila ang karapatang pag-arian ang lupang matagal na nilang sinasaka. Panoorin ang good news na ito sa aming report.
Na kayo po sa oras na ito at sa araw na ito ay installed na kayo sa
Hindi napigilang lumuha ng ilang mga magsasaka sa Hacienda Tinang sa Concepcion, Tarlac habang idinedeklara ang kanilang collective installation sa lupang kanilang sinasaka noong May 8. Sa bisa nito, maaari na nila ngayong bungkalin at linangin ang lupa ng walang balakid o takot.
Masayang masaya po kami ngayon dahil sa wakas po sa tagal ng panahon ng paghihirap namin at paggigiit sa karapatan sa lupa ay naipagkaloob na rin po sa amin ang matagal na naming inaasam na karapatan namin sa lupa para po kami na po ang makapagbungkal at makapagtanim upang maging kabuhayan namin para po maitaguyod po namin yung aming pamilya.
Hindi kasi biro ang hirap na dinanas ng 90 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs sa 3 dekada nilang laban para pormal ng pag-arian ang 62.4 ektaryang lupang sakahan. Noong June 2022, inaresto ang 83 magsasaka ng Hacienda Tinang at kanilang mga taga-suporta habang nagsasagawa ng bungkalan bilang simbolo ng pag-giit ng kanilang karapatan sa lupa.
Makailang ulit na ring naudlot ang kanilang installation mula 2022 kahit na final and executory na ang installation order mula sa Department of Agrarian Reform. Bilang pagsalubong sa araw ng installation, naghanda ang Malayang Kilusang Samahan ng Magsasaka ng Tinang o Makisama Tinang ng programa at salo-salo. Dinaluhan ito ng iba't ibang grupo at individual kagaya ng mga magsasaka ng Hacienda Luisita at residente ng Sitio Balubat sa Angeles City na nakaranas ng demolisyon. Inalala rin nila ang mga yumaong membro ng Makisama Tinang, kabilang ang dati nilang chairman na si Felino Cunanan Jr. Bagamat sila na ngayon ang may karapatan sa lupa para sa Makisama Tinang, isang malaking usapin kung paano nila ito payayabungin.
Sa una pa lang po, nagsimula po talaga kami sa wala. As in, walang-wala po talaga. May mga naisip po kaming mga pamamaraan. Pumasok na po kami sa paghingi ng suporta sa gobyerno, lalong-lalo na po sa DAR, para maibigay po sa amin yung sapat na tulong para masimulan namin gambulan at pagyamanin yung ibibigay nilang 62 hectares.
Para sa Makisama Tinang, ang tagumpay ng ARBs ay testamento sa nagagawa ng sama-samang pag-iit sa karapatan. Kaya ang mensahe nila sa mga magsasakang lumalaban para sa lupa,
Huwag lang sanang panghinaan ng loob, kahit na anong mga pagsubok ang dumating, hindi susukuan ang laban, lalong-lalo na kung alam naman ninyo na yun talaga ang inyong karapatan. Lahat ng ipinaglalaban at hindi sinusukuan ay pinagtatagumpayan.
kasama si Neil Eco, Mark Saludes at Jen Feliciano, ito si Jackie Maulas, nag-uulat para sa ALAB.
Bawal ba magprotesta sa harapan ng US Embassy? Kung hindi, bakit dinampot at kinulong ng mga pulis ang 6 na aktibista noong Mayo 1? Alamin yan sa segment na Rights Watch.
Para sa marami, simbolo ng pagtutol sa mga polisiya ng US sa bansa ang pagpoprotesta sa harap ng US Embassy. Pero pansin ng mga progresibong grupo na sa maraming beses, marahas na dispersal at pag-aresto ang sagot ng mga pulis sa mapayapang protesta ng mga aktibista. Gaya na lang ng nangyari sa 6 na kabataan na inaresto at ikinulong ng Manila Police noong Mayo 1, 2024.
Hindi makatarungan ang pag-aresto sa Mayo 1-6 dahil wala itong batayan. Ginagarantiya ng saligang batas natin ang karapatan sa mapayapang pagkilos. At kahit mismo sa Batas Pambansa bilang 880 na noong panahon pa ni Marcos Sr. at yung laging ginagamit ng mga pulis, nakalagay na no person shall be punished or held criminally liable for participating in a peaceful assembly. So yung paglahok sa isang mapayapang Kilos protesta, katulad ng Mayo 1, ay hindi dahilan para huliin sila ng mga pulis.
Lumahok sa protesta ang anim na kabataan para sa dagdag sahod at laban sa isinasagawang balikatan exercises ng US troops sa bansa. Pero pagdating sa US Embassy, tinulak, dinisperse ng water cannon, binatuta at binugbog ang mga nagpoprotesta saka dinakip ang Mayo 1-6 ayon sa mga saksi.
Sinasabi ng mga pulis na pinagsasaktan daw sila noong Mayo 1-6 na malinaw doon sa mga nakita natin sa actual, sa larawan at sa mga video na yung Mayo 1-6 pa nga yung sinaktan ng mga pulis nung hinuli sila. So kumbaga gaslighting yung ginagawa <laughs> ng mga pulis sa kanila.
Questionable na nga ang pagdakip, mas lalo raw irregular na umabot pa sa isang linggo sa kulungan ng anim na kabataan, gayong wala namang isinampang kaso laban sa kanila noon. Ilang araw pa matapos lumaya ang anim sa bisa ng piyansa nang ipaalam sa kanila na sinampahan sila ng kasong illegal assembly at direct assault.
Sa batas kasi natin, kapag ang isang tao ay inaresto ng walang warrant, kailangan silang kasuhan within 12, 18, or 36 hours. Pero sa lagay ng Mayo 1-6, sa naranasan nila, 6 days and 6 hours o 152 hours silang nakakulong nang walang kasong isinasampa laban sa kanila.
Dagdag ng abogado, posibleng kasuhan ng arbitrary detention ng mga pulis habang kasong administratibo naman ang pwedeng isampa laban sa piskalya dahil sa negligence o misconduct.
Kung ang goal o layunin ng mga pulis sa pag-aresto ay para panghinaan sila ng loob, tumigil sa pagkilos, tingin ko kabaliktaran pa yung nangyari. No? Mas lumakas yung loob nila. Sa lahat naman, huwag tayong matakot mag-participate sa mga kilos protesta. Ginagarantiyan ito ng saligang batas natin.
Sa huling UP Los Baños Gandingan Awards, kinilala ang community radio na Radyo Sagada, miyembro ng Altermidya Network sa larangan ng community broadcasting. Pwedeng mapakinggan ang kanilang mga ulat via Facebook. Bisitahin lang ang page ng Radyo Sagada 104.7 FM. At mula sa amin sa Altermidya, congratulations Radyo Sagada! Special Committee para sa Human Rights Protection ang binuo raw ng Marcos Jr. Administration. Isn't it ironic? Alamin natin yan sa ating balita with Feeling.
Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulak.
Yes mga B, yan daw ang theme song ng bagong The Moves ni President BBM para maging mabango ang human rights situation sa bansa. Nag-issue kamakailan ng Administrative Order No. 22 ang Malacanang na bubuo ng Special Committee on Human Rights Coordination for the protection of human rights daw yan. Pero sabi ng human rights groups, wow, ang bango pakinggan.
Kasi naman, ayon sa kanila, ganito tila ang layunin ng bagong order na ito, ang pabanguhin ang record ng Marcos Jr. Administration sa karapatang pantao. Kasama na raw dyan ang pag-erase-erase, revise-revise sa malagim na human rights record ng Marcos Sr. dictatorship noong 1970s at ang sinundan naman niyang Duterte administration. Ika nga ng grupong Karapatan, layunin ng order na pagtakpan ang malalang human rights abuses sa bansa, lalo na ang libo-libong kaso na nangyari at nangyayari raw sa ilalim ng kanyang termino. Anong say ng human rights workers natin sa bagong administrative order na ito?
Eh bago niya gawin niya kung ano-ano mga special committee na yan, eh panagutin muna nila yung mga pumatay, yung mga dumukot, yung mga nang-aresto, buwagin nila yung NTF-ELCAC at itigil nila yung mga ginagawa nila mga paglabag sa karapatang pantao.
Unang narinig ko yan, ang unang pumasok sa akin ay mapagpanggap. Wala naman silang nagawa para pahusayin yung kalagayan ng human rights sa bansa.
Lantad naman na ang mga suspect sa paglulunsad ng mga extrajudicial killings, mga enforced disappearances, ay yung mga militar at mga kapulisan. Dapat ipakulong niya muna yung mga salarin.
O, ayan ang saloobin ng ating human rights defenders. Hindi na kailangan ng special committee kung lahat ng ahensya at sangay ng pamahalaan totoong nagtutulungan para ipagtanggol ang karapatan ng taong bayan. Agree? O siya? Dito na lang muna hanggang sa susunod na balita with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako yung nakasama, si Nila Eco. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message lang kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa muli!